Yung kaarawan ni Congresswoman De Lima, at sinabi nga ni Torre, personal siyang nagdala ng cake sa kongresista. Naalala kasi ni Torre nung siya raw ay bagong upong P N P chief, si De Lima ay isa sa mga nauna pong bumisita kay Torre sa kanyang opisina at ibinabalik lang din daw niya itong gesture na ito. So uh, ayun, nagdala siya mismo ng uh, cake sa kanya. Balik sa'yo, Jiggy.
Gumagalaw na ng politika si Torre. Gumagalaw na ng uh, politika to si Torre. Lumalapit na siya kasi alam niyang ano eh. Eto, sigurado ako alam niyang ending na ng mga Marcos. Lame duck na nga ang tawag kay Marcos eh. Alam niyang wala nang patutunguhan. Alam niya na hindi siguro effective yung P R stunt ni Marcos na I'm angry, mahiya naman kayo, useless. Yung mga P R stunt na yan, wala na. Ending na yan. Ending na ika nga. Mukhang sabit-sabit na po yan. So, eto na, yung kampo na nila De Lima at yung kasama nila eh, si ano eh, si Hontiveros. Mukhang yan na ang uh, sasaniban nito ni Torre.